Meron kasi mga tao na ang kanilang personal na interest at hindi ang interest ng Philippine basketball ang isinasaalang-alang.
Mm. Philippine, oo.
Kaya nagkahetot-hetot yung ating program.
Hmm.
Ngayon, yung coach whose name should not be mentioned, parang Harry Potter yan, di ba?
Mm. Mm. Oo, oo.
Oo.
Kasi nakakatawa din naman dahil <coughs> nakakaawa din naman dahil tayo pare-parehong may pamilya, di ba?
Oo. Shut! <coughs> Shut! Oo, Go, oh. Mm.
Pero ang problema kasi itong si Coach Voldemort na to, siya yung naglagay ng problema sa sarili niya.
Mm.
He is the master of distractions.
Hmm. Mm.
Distractions sa D-I-S, distract yung pambiso.
Distract, oo.
Right from the start, he was a distraction, not only to himself, but to the program and to the whole country itself, na mahal na mahal ang basketball.
Oo. Mm.
Yun ang malaking problema.
Mm.
Now, bakit nangyayari? Kasi konsentidor yung mga nagpapatakbo o yung merong powers di basketball, di ba?
Hmm. Ah, naglagay sa kanya. Mm.
Parang hindi ko alam kung anong utang na loob nila dito kay Coach Voldemort, na kahit na anong gawin nito, ipaglalaban pa nila.
Hmm. Hmm. Mm. Mm.
Isinusuka na ng buong bayan, ipinaglalaban pa nila.
Mm.
Yun yung nakakainis kasi parang pinagtatawalan lang nila, parang dinuduraan nila sa mukha ang bawat isang Pilipino na nagmamahal sa laro na kinilala natin.
Mm. Mm.
Yun ang problema.
Hmm, yun 'yan, oo.
Wala silang pakialam eh. Pero hindi nyo pwede sabihin wala kayong pakialam. Dahil dito, pinapasok nila mga Pilipino yung involvement natin, ha, sa
Mm.
Mhm.
Mm.
pamamagitan ng 1 bilyong piso na inyong gugugulin o ginugugol para lang patakbuhin itong World Cup na ito. Ngayon, sabi nila, eh, sa amin yung ano eh, kami gumagastos niyan dyan sa Lagas Pilipinas, ang pangalan, no?
Mm. Mm.
Lagas Pilipinas.
Sila na may karapatan kasi sa kanilang bulsa galing, gano'n ba 'yon?
Precisely, di ba? Ang asta nila ganyan.
Mm.
Pagka tumayo ka dyan, akala mo na minabili sila eh.
Hmm. Mm.
Akala mo kung sino. Nasaan kayo nung nagkakagulo kami nung 2000? Nasaan kayo nung nilabanan namin yung Basketball Association of the Philippines?
Mm. Hmm.
Nasaan kayo nung tinaguyod namin yung cadet system na muntik ko ikasipat sa trabaho ko noon?
Mm.
Nasaan kayo nung pinili ni then Executive Director Noli Eala si Raiko Toroman para maging head ng aming cadet system program, a long-term program for Gilas na ilang beses yung binabasag at tinatawanan kasi malakas masyado ang dating sa inyo ni Coach Voldemort.
Mm.
Yan ang masama dyan sa
Mm.
Hmm.
pagpapatakbo. It is really the management's fault. Uulitin ko ha, it is the fault of those managing Philippine basketball.
Mm. So sa madaling salita, Chino, nung sinabi ni General Luna na mamili ka bayan o sarili, ang pinili nito mga to ay mga sarili nila, ganun ba?
Okey, well
Alam mo, sorry, Michael Ina, na-overcome ako minsan ng emotion ko kasi tumaya ako dito sa Philippine basketball.
Mm.
I received death threats.
Mm.
I fought for it. Na I had sleepless nights nung tinataguyod namin to kasi kahit tanungin nyo, ewan ko kung makakausap niyo pa si Congressman Piping Cojuangco, the then Philippine Olympic Committee President, si now Chairman, Philippine Olympic Committee Chairman si Steve Hontiveros.
Mm.
You ask them kasi baka sabihin ng mga tao, ay si Chino, nangungulangot lang yan, wala namang alam yan sa sports. Wala akong alam sa sports pero mahal ko ang sports with a passion. Philippine sports in particular. Wala akong alam sa sports management dahil ano lang naman ako eh, taga-daldal lang naman ako eh. But in 2000, I was thrust into a position to lead a basketball league, ang tawag sa kanya, Philippine Basketball League. At doon ko nakita kung paano ang mismanagement ng Philippine basketball, particularly the forming of the national team and the absence of a legitimate program. Kaya nga namin itinaguyod itong, kaya ko sinimulan ng laban kontra sa Basketball Association of the Philippines.
Mm.
And history will later judge what I did. No? Pero ako, hindi ko naiintindihan yung paghusga.
Mm.
Kasi kailangan malaman ng sambayanan ang tunay na katotohanan. Diba? Yung mga naghaharing uri ngayon sa Philippine basketball, they were only able to come in, ulitin ko dahil they had, well, for obvious reasons, they had the logistics.
Mm.
Whether they had the game, oh, they had the money, okay?
That money.
Whether they had the true love for the game, that remains to be seen. Yan ang pinakamalaking katanungan ko, Maki. So, yung sagot ko sa'yo ay katanungan din.
Oo.
Anong klaseng pagmamahal meron kayo sa Philippine basketball? Ito yung hamon ko sa mga nagpapatakbo ngayon, pamula kay Ginoong Pangilinan, papunta doon sa kanyang lieutenant, yung napakabait pero minsan kulang sa pagdidesisyon na si Al Panlilio, pababa. At yung buong board na next time, manonood ako sa lounge, yung Naismith Lounge. Huwag niyo akong titignan na parang kakainin niyo ako. Dahil ito hamon ko sa inyo.
Mm.
Pag hindi niyo ako kayang harapin, huwag niyo akong susubukang bulong-bulungan. Dahil malakas ang tenga ko.
Mm.
56 years old ako, pero malakas ang pakiramdam ko.
Mm.
Maki, ako, kilala mo ako, I'm a born fighter and I will always fight for what is right.
Mm.
And what is right is, niloloko nyo sa sambayanan, pinaiikot nyo at niloloko nyo yung mga fans. Niloloko nyo yung, hindi lang sila fans eh, but these are legit. We are the most passionate basketball fans in the world.
Mm. Patriots na kung tutuusin, oo.
Eksakto, Maki. Yun ang tama, yun ang tamang term dyan.
Mm. Hmm.
Patriots na sila ng basketball. Dahil ang pagmamahal nila, minsan higit pa sa pagmamahal sa bayan, nabe-blur na nga yung lines ng ano ba yung bayan, ano ba yung basketball.
Mm. Mm. Mm.
Marami sa atin, mas mahal ang basketball kaysa sa bayan. Eh ano ginagawa nyo?
Mm.
Niyuyurakan nyo yung pagmamahal namin sa basketball kasi kayo ang nasa ibabaw.
Mm.
No, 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 no. Hindi pwede yan.
Mhm.
Ito, Kung noong 2000, 2001, nasimulan ko ang pagbasag sa BAP, bakit hindi ngayon na wala na ako sa GMA?
Mm. Mm, 'yan, oo.
Oh, wow.
Kasi alam naman natin na meron ding restrictions 'yan kapag ikaw ay isang journalist, 'di ba, Chino?
Pero, sir, para sa mga hindi masyado talaga, ano ba, familiar sa mga ins and outs dito sa asosasyon, sa basketball, can you give us some details on itong sinasabi niyo?
Hmm. Hmm.
Bakit niloloko ang mga fans? What do you mean? How are they, ano ba, manipulating the or whatever? Can you expound on it a little bit?
Ina, pag ikaw nakikita mo yung coach mo, binubu ng tao
Mm.
sa harap ng buong mundo. Kasi hindi lang ngayon nangyari. Hindi ba yon ay senyales na meron ng pagkamuhi, meron ng disappointment the way the program is being run? <clears throat> Excuse me. Ito, mabigat to kasi nung isang previous na laban, inilabas nila yung si Coach Valdemar.
Hmm.
Okay? Ang ganda ng palakpak sa mga players. Tapos pagtawag doon sa pangalan ni Coach Valdemar, ang dumagundong yung boo sa Mall of Asia Arena. Alam mo, ang coach para sa akin, kagalang-galang yan.
Mm.
Siya ang leader eh.
Oo. Leader, eh, oo, oo.
Di ba? Siya yung nagtataguyod ng programa. Siya yung taga-timon.
Mm.
Siya ang teacher, siya ang mentor. Sabi nga ni Erik Spoelstra, he has to put personal interests or yung egos out the window and keep or help a unit come together and play as one for a common cause, for a common good.
Hmm. Mm, aside, hmm. Hmm.
Nasaan yun?
Mm.
Wala. Nakita na eh. Nakikita nila yung sigaw. Alangan namang bayad yung mga yon. Oo, nagbayad sila ng pera para manood, para buhin, para jeer, para bastusin yung coach.
Mm. Mm. Hmm.
Ako, kung hindi ba naman bingi, tanga at mga bobo tong nasa Samahang Basketbol ng Pilipinas na to, right there and then, dapat nag-effect na sila ng change.
Hmm.
Kasi nga, di ba,
Oo, naramdam nila, tinugunan nila 'yon, mm.
hinintay pa nilang magkasabog-sabog ang program. Kasi nga, inuna ang drama.
Mm.
Sasabihin na, huwag naman, huwag niyong idamay yung mga players. Kasi, eh, hindi players ang binubu. Ikaw.
<laughs> Ikaw, oo, oo.
Yung coach ang binubu, hindi yung mga players.
Mm, mm.
Di ba that's what I've been saying, na yung coach natin was the source of the main distraction. The formation of a team.
Mm. Distracted ang ating team na ibig sabihin, hindi sila pukado dun sa dapat nilang gagawin dahil merong distraction, oo, oo.
Di ba?
Mm.
Siya yung master of distraction.
Oo, oo.
Ayaw pa niyong alisin, di ba? For the good of everyone else, Particularly Philippine basketball.
Mm.
Eh, ang problema, itong pinuno, yung chairman emeritus, konsentidor pa.
Yun. Yun, oo, oo.
Kinonsinti. Yan yung sinasabi ko na problema ng Philippine basketball.
Oo. Hmm. Mm.
Hindi ang tunay na programa at saan tayo papupunta ang pinag-isipan, pinagtuunan ng pansin.
Mm. Oo.